Yun oh. Itaas mo, pakita mo yung mukha mo para makita ka sa Philippines. Ayan. Madali ng balo. Ayan mga idol. Aba, laki nito nga malakapas na to ah. Mga idol oh. Ang laki.
Oh, ha?
Pakawalan mo kasi buntis yun eh.
Anak.
<laughs> Balo yan, balo. <laughs> Ay, seryo?
Talaga, Boss Felix?
Ha? Hindi, dandahan lang kasi baka mabigla eh. Dandahan lang brother pag ganun mo, mapunit naman yung bunganga ng isda eh. Mabibingot. Mabibingot na, malalaglag lang eh. Sayang, malaki ba yung lapis kanina? Sayang ano? Ha?
Mga walo.
Oh? Puta. Science!
Di walo, wala.
May malaking isda eh. Malaking isda na ano mga idol. Oh, master. Pero ayaw kumagat. Mga tatlong hagis lang tayo dito mga idol. Ay, lilipat tayo doon. Yun sila. Kung nakikita nyo. Sa malayo yun. Ang dami nila doon. So ito pala yung ginagamit natin ngayon. Yung parang ang gilis yung mukha niya. Tingnan nyo. Nakita ko lang doon ito mga idol ah. Minchos. Ah, ano? Minchos yung pangalan niya. Wala siyang ano. Hindi ko alam to kung pang jig to o ano. Pero mabigat siya. Parang pang lure casting siya. So sana ay maka dali tayo kahit na pang prito lang mga master.
Ayan, maraming, maraming malalaki dito sa gilid eh. Kaso lang, mga balo yata yan. Hagis lang ng hagis tayo mga master. Baka madaanan din ng barakuda yan o kaya lapis. Gusto ko lumusong hanggang bewang ka. Problema. Wala akong dalang bihisan pala mga master. Oh, shout out pala dyan kay Master Sadik mo ako. Ayan. Kay Sound Lover, K S A Remix. Uh, kay Master Kuya Ednobio, O F W Vlogs. Ayan. Uh, shout out sa inyo lahat. Sa, sa lahat ng mga anglers dyan. Saan mang sulok sa Pilipinas. No? Uh, shout out sa inyo mga master. Ayan. Sana pat itong lure na, na to na isa na to ang gagamitin natin hanggang sa pag-uwian natin. Nakita ko lang din naman to sa Katip mga master. So subukan natin. I-lure challenge natin to hanggang sa uwian. Hindi na tayo magpapalit ng kahit anong lure. Tingnan natin kung makakahuli ito. Ayan, ang dami pala nakapistol, mga namimingwit. Mga kababayan din mga master. So shout out pala sa'yo Master Ed. Sana magkaroon ka na ng sasakyan at eh, alam kong boring na boring ka na dyan sa iyong uh, bahay. Eh ako master, kahit papaano merong may tropang may sasakyan. Yun, napa, nakakasama ako sa fishing adventure nila dito. Yun. So mamaya ikutin natin tong bahay na tong sinasabi nilang may multo. Ayan.
Hmm. Inihaw na nila yung kanilang. Bibidyo na lang natin sila sa mga huli nila.
Marami, boss.
Wala, buntis, pinakawalan ko.
Kawawa naman eh.
Ayun sila idol, oh, nagluluto pa sila. Wala, wala nakagat sa casting. Ayun oh. Kamatis na lang kulang. <laughs> Wala eh. Pang fish market na lang siguro to. <laughs> Oo. <laughs> May nahuli ako no, malaki. Pinakawalan ko lang buntis eh. <laughs> So yan yung ating mga idol. Ito yung malupit manghuli. Ayan oh. Nakarami na yan. Nakarami ng limi, linis.
Marami ng pain eh.
<laughs> Ayan mga master. Ang laki ng malakapas. Sarap yung isigang oh. Hmm. Yan masarap isigang. Yung malakapas na yan. Linis na linis talaga. Diretso na linis. Master. O pa, paano makakahuli yan? Ay malatubig yan. Tapon mo.
Hindi mo tumapit ako, inubad mo ako eh.
Ah.
Alot ah. Ano maano sa casting ah. Mag-lure challenge tayo. Isang lure lang gagamitin. Ano? Laki. Wala, wala ano.
It's like four days off in a row, and then like one day.
I'm trying to live in the moment. We gotta live in the moment. Yeah. Well, we're just wasting time fighting the inevitable.
Kalso ba? Kalso.
I can't do this anymore.
Lagyan ng mga bato.
We're Just wasting time.
Huwag yan, malaki masyado, baka lalong mablahaw.
So you better go. So you better go. I'm gonna miss you. Oh,
Ito ang mga bato na to.
oh, oh, oh.
Pwede ito eh.
Oh, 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 oh. Don't stop. Don't stop for anyone.
Huwag yan. <laughs> Lalo hindi yan makakagat.
Don't stop
<laughs> Pambihira. <laughs>
moving your body. Don't stop. Don't stop for anyone. Don't stop moving your body. I won't forget you. I couldn't if I tried. I won't regret you. Glad you were in my life. There's something different about you.
Ay, meron nga. Hindi. Pamalo.
I'm feeling different now that I found you. There's something different about you.
Ayun mga master. Alright. O, dito ka sa kabila.
Yeah, I'm feeling different now that I found you.
Dito ka sa kabila. Dito ka sa kabila, kunin mo.
Hindi ako marunong kumuha.
Kukuha lang, hindi ka pa marunong. Maghagis, di ka rin marunong. Magtali, di ka rin marunong.
Oh, oh,
Pagalitan na kita dyan eh.
Tama na. Sa, sa ano, sige, hawakan mo diretso. Oh.
Ah, kagatin mo ulo. <laughs>
Oh, hawakan mo diretso.
Yan.
Oh, oh,
Ito sa katawan.
Ah, sa katawan mo, hawakan.
Don't stop,
Oo mo ganyan eh.
Hindi, sagatin mo.
don't stop for anyone. Don't stop moving your body. Don't stop, don't stop for anyone. Don't stop moving your body like that.
Turtle body. Hindi na. Bitawan ko na nga eh.
<laughs>